Wala naman talaga nagsabing may blanko sa GAA. Ang ating hinahanap at pinapanagot, sino nagpuno ng mga blanko doon sa Bicameral Conference Committee report na aprobado, ratipikado at pirmado ng mga senador at ng mga mambabatas na bahagi ng BICAM Conference Committee. Hindi maaaring ipagbaliwala ang 13 pages na nakita at nadiskubre ni Congressman Sid Ungab na nagpapakitang merong 28. 28 po ah. Yung ipinakita po namin sa inyo, hindi pa po kasi tapos yun. There are 28 line items doon sa Bicameral Conference Committee na blanco. 28 na blanco po doon sa Bicameral Conference Committee report. Yan po, pag-total po niyo yan, daang-daang bilyong piso po ang hindi nila masagot. Humingi po ng kopya ang Philippine Star, base po sa kanilang online report, tinanggihan sila ng Kongreso o ng mababang kapulungan na mabigyan ng kopya ng enrolled bill. Humingi rin po ang Saksi Ngayon na pahayagan ng kopya sa Kongreso, sumulat sila, official, may tatak na na-receive, tinanggihan din po sila at magpapaalam pa raw sa opisina ni Martin Romualdez kung pwedeng magbigay. Ito ay malakihan at tahasang cover-up sapagkat meron pong mananagot dito. Meron pong dapat makulong dito. Yung mga makakati ang kamay na pinakialaman ang pera ng taong bayan. Alam ho ninyo, pag natapos na po, napirmahan, na aprubahan, ratified and signed yung Bicameral Conference Committee report, there is nothing else to be done except itatransmit na yan para maging enrolled bill. At pag enrolled bill, yan na po yung tinatawag na General Appropriations Bill. Ang tanging natitirang activity o gagawin na lamang po ay ang pag-iimprenta nito. Bawal nang galawin kahit anong line item, bawal nang galawin kahit anong halaga ng kahit na sino man dahil tapos na po yung budget process. At kung sino man yung may makating kamay na nakialam dyan, guilty po iyon, mananagot sa kasong crime against public interest, specifically Article 170 of the Revised Penal Code, yung tinatawag po nating falsification of legislative document. Paano po nagkakaroon ng falsification of legislative document? Unang-una ho, dapat merong bill. Meron po itong tinatawag nating General Appropriations Bill. Pangalawa, merong nag-alter o nakialam. Merong nagbago ng mga line items, ng mga item for appropriation, pati yung halaga ng allocated budget o ng appropriated budget. Pangatlo, yung gumalaw, yung makakating kamay, pwede ho siyang babae, pwede siyang lalaki, pwede po silang grupo, kaya po natin inaalam, ay mga walang authority na galawin yung halagang yan. Wala na po, kahit kongresista ka pa, kahit senador ka pa, wala ka ng authority kasi tapos na ho. Pirmado na eh. Pirmado na. Hindi po draft yon kagaya ng unang palusot nung nagsabing draft yon. You do not sign a draft document. Draft nga eh. Pwede mo nga idiretso sa basurahan yan eh. Ito ay yung final kopya na ng Bicameral Conference Committee report. At pangapat na elemento dyan po sa falsification of legislative document, nagbago po yung kahulugan ng dokumento. Dito kitang-kita nagbago. Eh, nagblanko po eh. Paano po nagbago? Mula sa malaking halagang daang bilyong piso, binabago po nila. Wala pong nakakaalam ngayon kung ano yung tunay na final na halaga. Kasi nga ho may nakialam. May makating kamay na nakialam. Yun po ang ating inaalam. Saan ba ito ginalaw? Tapos na ho sa bicameral conference eh. Ginalaw ba ito ng Senado o ginalaw ito ng Kongreso, yung mababang kapulungan? O ginalaw ito sa Malacanang? Tatandaan ho ninyo, napakaraming larawang naglabasan, busy-busy ang Executive Department, pinag-aaralan ang budget at hinahanap daw po nila yung mga necessary adjustment. That alone is an admission na nakikialam ang Executive Department sa bulilyasong panukalang batas for 2025 budget. Wala pong kapangyarihan ang Executive Department na kumpunuhin ang sablay, unconstitutional, illegal at immoral na panukalang budget. Ginalaw po nila yan. Tatandaan ninyo yung napakagaling na Presidential Communications Office. Pinakita ilang larawan yan. Busy-busy ang Executive Department. Pinag-aaralan, renere-toke, renere-remedyohan ng budget. Kaya itong pumutok na malaking balita, ito ba'y bahagi nung ginagawa ninyong pagre-remedyo? Ito ba yung ginagawa ninyong adjustment? Ito ba yung ginagawa ninyong pagreretoke? Dapat sumagot din dito ang Presidential Communications Office. Mali yung payo mo, kaibigan. Hindi mo dapat pinabas yung larawang yan, lalong nabubuhol ang iyong principal. Sagutin niyo muna.
Ano yung ginagawa niyong pagkukumpuni, pagre-remedyo, pagre-rectify ng budget nung nakaraang Disyembre? Eh lumabas itong blankong Bicameral Conference Committee report. Yung report po ng BICAM, na panay blanko, 13 pages and 28 line items ang nakita ni Congressman Sid Ungab, panay blanko. Hindi lamang po tatlo, hindi lamang po apat yung una nang napabalita, sapagkat yun lamang po ang una naming ipinakita nung nakaraang Sabado nila Pangulong Duterte at Congressman Sid Ungab. Sapagkat medyo makapal po yung Bicameral Conference Committee report. I think more or less meron po siyang 222 pages. Eh, sinisikap po namin ipunin lahat, but as of today, 13 pages po ang blanco dyan sa BICAM report at 28 line items po ang blanco ang allocation o appropriation. Ito rin ba ang i-final nila at naging enrolled bill, yung tinatawag nating GAB? Ulitin ko ha, hindi natin pinag-uusapan dito yung GAA, yung General Appropriations Act. Ang hinahanap natin dito, paano nagkaroon ng laman yung mga blanco doon sa GAA? Bakit nagkaroon ng halaga pagdating sa GAA? Kaninong makating kamay ang nakialam dito? Sinong kumumpuni nito? Sinong nagretoke nito? Sinong nagremedyo nito? Wala ho kayong kapangyarihan. This is a clear case of altering a legislative document without authority. Sino ito? Babae ba siya? Ito po ay talagang hulaan natin eh. Babae ba siya, yung makating kamay? Lalaki ba siya? O grupo ho kayo? Kinakailangan alamin natin yan. Panagutin natin sila. Meron bang fourth chamber? Meron bang fourth house? At kung merong fourth chamber or fourth house, illegal po iyan, unconstitutional po iyan, criminal po iyan.